Huwag kayo masyadong sigaw ng sigaw, baka manuno kayo.
Parang namamaga na yung titi ko. Namamaga na yung titi ko.
Nabilang nyo na ba yung step nyo?
Hindi. Ay, shit, ulitin ko. Ay, shit, ulitin ko.
May bayad daw sa taas pag nakalimutan yung bilang.
Kayo mga kabataan, anong sinadya nyo?
Uy!
Naparito kayo sa aking kabundukan.
Si Tatalino.
Nandito pala si Tatalino.
Tatalino.
Ano ba ang ipaglilingkod ko sa inyo?
Andito daw yung mga diwata.
<laughs> Baka may spares dito.
Ang mga diwata naliligo sa kabilang idayo.
Diwata.
Hindi si Tatalino to. Si Tarantado.
Parang nakakapagod maglakad ah. Ilang oras tayo nakasakay sa motor, ngayon maglalakad naman tayo paakyat.
Pera!
<laughs> Ikaw, dali.
Pera!
<laughs>
Tumingin sa
Ready, ready na tayo. At syempre, lalong-lalo na si Pobreng Rider. Ready, ready na rin, oh. So, papunta na tayo doon sa may meeting place. Dito yan sa may Tabon, Mabalacat, Pampanga. So, sinundo niya ako dito dahil wala na yung 600cc natin motor. So, dito muna tayo kasi nakakahiya sa mga kasama natin. Puro small bike lang. So, nag-small bike din muna kami. Nandito na yung mga kasama natin, sasama sa rides papuntang Dingalan, Aurora. Ayan, magli-lead ng prayer bago tayo umalis. Alright.
Morning. Mga idol, ayan. Maraming, siyempre, unang-unang sa lahat, maraming salamat at nagtiwala kayo sumama sa amin.
Gear up na tayo at syempre paalis na tayo dito sa may Petron Tabon. At syempre gear up na rin yung mga kasama natin. Ride safe sa inyo lahat, mga idol. Alright. Follow for more. Bante! Alright, let's go!
You are now listening to 13.
Exclusive.
Ako'y probinsyano, galing pa ng Mindanao. Yanski, kung tawagin maliwanag ang tanaw. Umulan, bumagyo, hinding hindi umaayaw. Mahatid lang ang tulong sa mga taong uhaw. Hangad ko lamang ay ang makatulong. Pigilan man ng iba, hinding hindi ako uurong. Dito ako masaya, magbigay ngiti't galak sa kanila. Ako'y simpleng barbero lang, di na yun mahalaga. Importante nakakatulong sa mga taong hangad na tulungan talaga. Sariling sikap, di pakitang tao. Mula pa man noon ginagawa ko na ito. Salamat din sa mga sumusuportang tunay. Kayo aking kasama sa aking paglalakbay. Habang ako ay nabubuhay, patuloy akong tutulong sa mga taong kapos palad sa buhay. Yanski, tunay na kaibigan. Yanski, tapat maasahan. Yanski, tumutulong sa nangangailangan.
We are approaching Nueva Vizcaya. Alright, in 2 hours biyahe, papasok na tayo ng Nueva Vizcaya. Alright.
Hindi pakitang tao, tapat din sa serbisyo. Yan si Yanski TV ng D4C.
You are now listening
Marami pa akong gustong gawin. Sana gabayan ako ni Lord sa aking tatahakin. Mababa ang tingin sa mga barberong tulad namin. Di nila alam sahod nila ay tip lang namin. Nag-iikot ako sa sariwang hangin, nag-iisip ng kung ano ang mga dapat gagawin. Tumulong sa tao, hindi dapat palagpasin. Oh, kailanman hindi ako umayaw. Marami ng pagsubok na sa akin ay lumitaw. Hinarap ko lahat hanggang sila'y magunaw. Si Lord ang kakampi ko at aking sinisigaw. Simpleng barbero na tulad ko, hangad ko ay mapasaya kayo. Maghapong nakatayo, bihira lang makaupo. Sa simpleng tulong ko, sa puso ko'y ingatan nyo. Yanski, tunay na kaibigan. Yanski, tapat maasahan. Yanski, tumutulong sa nangangailangan. Hindi pakitang tao, tapat din sa serbisyo. Yan si Yanski TV ng D4C.
You are now listening
Maraming maraming salamat nga po pala sa taos-puso niyong pagsuporta sa akin mula nung umpisa. Maraming salamat din sa mga tunay kong kaibigan na palagi kong nasa likuran na hindi ako iniwan. At mga taong tumulong sa akin mula nung since day one. At palagi niyong tatandaan na palagi po sana tayong magtulungan. Mag-abot tayo ng tulong sa mas Higit na pangangailangan.
Yanski, tunay na kaibigan. Yanski, tapat maasahan. Yanski, tumutulong sa nangangailangan. Hindi pakitang tao, tapat din sa serbisyo. Yan si Yanski TV ng D4C.
You are now listening
Yanski, tunay na kaibigan. Yanski, tapat maasahan. Yanski, tumutulong sa nangangailangan.
Kaya pala hindi pwede four wheels dito.
Hindi pwede. Sasakay ka na lang ng tour guide nun.
Yun, oh. Yay! Ganda ng daan.
Sorry.
Putang ina, delikado tayo dito. Kaya sa mga pupunta dito sa Dingalan, huwag na kayo magdala ng four wheels.
Ayan o, nakikita nyo
Alanganin talaga, hanggang motor lang talaga to.
kung ano yung dadaanan dito.
Laki mga bato. Kailangan pala dito, enduro.
Pwede pwede sana dito si ano, si Ghost Rider eh. Kaso wala na eh.
Grabe oh. Bangin dito sa baba oh. Ibang klase to. Yun. Yay! Ano ba yan? Daanan na yan. <clears throat>
Dami pa lang ano ah. Dami pa lang bisita dito.
Uy, marami na palang tao dito. Hanggang dito lang tayo. Hanggang dito lang yung parking natin. Then maglalakad na tayo pataas. Ayan, para sa kaalaman nyo guys. Hanggang doon lang yung parking natin. Maglalakad na tayo ngayon pataas dahil sirang-sira na yung daan. So hindi na kaya iakyat yung motor. So maglalakad na lang tayo ngayon. Yun. Kung nakikita nyo yung parking doon, hanggang doon lang tayo.
Walang age.
Parang ang sarap ng ganito, no?
Sa ilalim ng bahay.
Ay, wait. Ako may aa sa ilalim ng kumot. Ay,
Ay, ang hirap maglakad dito. Tuwing Kita ako ng gubat, naalala ko nung nasa Scout Ranger pa ako. Ngayon, eto na naman. Ilan steps, sir?
1,382. Tara.
Ako, 1,382.
Ito.
Oh, magsimula na kayo magbilang.
Sige.
Sige, una na kayo.
Sige.
Grabe naman to.
Pabantayan kayo mga motor niya.
Nasa 1,000 yung step na lalakarin natin.
4.2 kilometers na lang.
<laughs> Grabe yan. Sarap ng experience umakyat sa bundok. Napakagandang experience to. Yuhuu! <laughs>
Si Kuya Tons, oh, naghahanap ng wheelchair.
<laughs> Parang nakakapagod maglakad ah. Ilang oras tayo nakasakay sa motor, ngayon maglalakad naman tayo paakyat.
Pera! Oh, oh!
<laughs> Sige, dali.
Pera! Ah, ah, ah!
<laughs> Tumingin sa daan, baka may ahas. <laughs> Alright. Nakailang step na tayo?
Nasa ano pa lang, 33.
Shit.
Ito yung sinasabi ng mga katutubo na malapit lang. Pagka tinur ka. Malapit lang. Andun lang. Nakakahingal.
Grabe.
Hangin! Hangin daw kailan? Hangin!
Wala nang hangin.
Yabangan muna.
Wait lang. Tatay ko.
Nasa 800 step na ba?
Wala pa po.
Kasi yung tour guide, di ba dapat binubuhat niya tayo pagka tour guide?
Paano? Paano, Pops?
Dapat binubuhat tayo pag tour guide, eh, binabayaran natin yan.
Huwag kayo masyadong sigaw ng sigaw, baka manuno kayo.
Parang namamaga na yung titi ko.
Akala ko pagdating natin, nandyan na.
Nabilang nyo na ba yung step nyo?
Hindi. Eh, shit, ulitin ko. Hindi ko nabilang.
May bayad daw sa taas pag nakalimutan <laughs> yung bilang.
Kayo mga kabataan, anong sinadya nyo?
Uy!
Naparito kayo sa aking kabundukan.
Si Tatalino.
Nandito pala si Tata.
Tatalino.
Ano ba ang paglilingkod ko sa inyo?
Andito daw yung mga diwata.
<laughs> Baka may spares dito.
Ang mga diwata naliligo sa kabilang idayo.
Diwata.
Hindi si Tatalino to. Si Tarantado.
Wish kayo.
Grabe. Kaya nakita ko
Grabe. Nandito na kami sa taas.
Ayun, naniniwala na ako malapit lang talaga.
Oo nga, malapit nga talaga. Malapit ka na mamamatay.
Nandito na tayo.
Napagod, alright. Sa wakas.
Enjoy po kayo.
Hello! Sa wakas.
Tuloy po kayo.
Dito sa tuktok ng bundok may tindahan.
Enjoy lang kayo, enjoy.
Makakabili kayo dito ng mga
Hi guys, welcome to my vlog.
Pwede kayo bumili dito ng mga pang-uwi nyo sa bahay, mga remembrance.
Enjoy, enjoy po. Diretso lang kayo.
Marami.
Huwag kayong titigil.
Alright.
Maganda dyan.
Nahingal ako, guys.
Pinagbayad. Malapit na nun.
Oh, ba't nandyan si Biyahero sa loob?
Ay, sir.
Bili na po kayo, sir. Ito, masarap yan.
Take 100 to. Buy one, take one, 200.
Yun, yun. Good deal, good deal.
Buko juice, tag 50 lang.
Opo.
Take 50.
DJ!
Ah. Fred, di ba gusto mo ma-BJ?
Wait lang.
O yan, BJ.
DJ!
Fresh na 35 lang.
Interesado ako dun sa ano. Magkano?
Pagkatapos natin umakyat, eto, pababa na naman. Ano ba yan? Pero at least eto na yung last destination natin, guys. So may mga tindahan din dito. Pwede tayo magpahinga, pwede tayo kumain dahil may mga tindahan dito. Ito pala si Sir, yung pinaka-guide natin. Sir, anong pangalan mo, Sir?
Felipe Alfonso po.
Felipe Alfonso, shout out sa iyo, Sir Felipe. Thank you, thank you so much sa pag-alalay sa amin dito, sir. Thank you.
Kala ko makakasama ka pa namin.
Kasama po, sir.
Sige po. Kala ko po.
Kasama na yun. Sana makasama natin yung...
Akala ko si mamamahinga ni tatay makakasama ko.
Sir, kumusta yung lakad?
Pagod.
Nakakapagod?
Ang init.
Buti na lang, meron tayong mauupuan.
Talaga lang ha. Uy, talaga lang oh.
Ayan, may tindahan tayo dito.
Oh, ay, relax na relax.
Ay,
Akala mo sila nagbayad ng cottage.
Libre lang yan.
yung sakripisyo natin sa pag-akyat, eto naman ang tambad sa atin.
Sabi nila, pagdating mo dito parang painting lang.
Cottage, magbayad kayo sa
Oo nga, no?
Daw.
Parang painting nga, oh.
Grabe, ang ganda.
Totoo nga yung sinabi nila. Parang painting nga talaga.
Musa, kung may problema ka, pag-usapan natin. Huwag mong idaan sa ganyan. Sige, tumalon ka na.
Mahal na mahal ka ni Fred. Hindi ka raw niya iiwanan kahit kailan.
Idol.
Wala na kaming gas! Dito na lang kami.
Solid, solid. Ang ganda ng view. Ito yung pinaghirapan natin ng ilang oras. Ilang oras tayo, Kuya Tons?
Umabot tayo ng 6 hours kasi panay stop over.
Okay. Umabot kami ng 6 hours dahil panay stop over. Alright. Siyempre, aakyat tayo dito para makita natin ang pinakatuktok.
Diba? Nandito na tayo.
Ayun, aakyat tayo dito.
O, di ba? May solar,
Ayun, oh.
Nasaan na kayo?
solar.
Nasaan na kayo?
Ang ganda ng panahon, oh.
Shit.
Nag-leave kayo sa GC, nasaan na kayo?
Oh.
Natakot sa ulan.
Natakot sa ulan.
Sabi ko na sa inyo eh, pumunta kayo at sumama kayo dahil walang ulan. O ngayon, magsisisi na kayo niyan dahil ang ganda ng view. Oh.
Ang daming vloggers, ah.
Alright! Hey, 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 hey.
Ay! Wag! Wag!
Puno na!
Ay, baka bumagsak tayo dito.
Isa na lang, malalaglag na. Isa na lang, malalaglag na.
<laughs>
Isa na lang, malalaglag na.
Yan guys, oh.
Isa na lang, magigiba na.
Kitang-kita natin yung lawak ng dagat dito sa taas.
Isa na lang, malalaglag na.
<laughs> Ito po yung pinagmamalaki ng Dingalan. Ayan, no.
Kasalanan ni Biyahero.
Grabe.
No, kuya. Punta tayo.
Ito mga kasama ko ngayon.
So ayan guys, dito na nagtatapos ang ating vlog. So nagkataon, sobrang init naman ngayon. Akala namin kahapon na hindi nahihinto yung ulan, pero blessed na blessed kami. Dumating kami dito sa taas ng Dingalan na hindi kami nakaranas ng ulan. So hanggang dito na lang yung vlog natin guys. So para sa mga taong gustong pumunta dito sa Dingalan, so may mga part dito na hindi pwede iakyat yung motor, lalong-lalo na ang four wheels. So yun lang guys, pasyalan nyo tong lugar na to. Napakaganda. Sulit yung pagod nyo dito dahil kung makikita nyo yung ambience dito sa likod ko, wala kayong makikita kung nasa Metro Manila kayo. Alright? Yung mga taga Manila, Visayas and Mindanao, welcome na welcome po kayo dito sa Dingalan, Aurora. Alright? Thank you so much for watching. Please subscribe and follow my page, Yanski TV. Goodbye!
Y tú, dime lo que bailas.
Ah, basic. Ah, amazing!
Y tú, dime lo que bailas.
Parang hindi ba nahirapan yung mga to, no?